Hello guys! Jogging tayo ngayon. No? Tingnan nyo, maulan ang panahon ngayon. Pero ang daming nagja-jogging. Maambon ngayon, pero kahit naambon ngayon, ang dami pa rin nagja-jogging. Maulan. Hello guys! Magandang hapon. Ayan, mag-exercise tayo kahit hapon na. Kahit masama ang panahon, ayan, maambon-ambon pa. Pero, ang dami pa rin nagja-jogging dito. Ayan, ang ganda ng panahon, no? Ayan, ang dami pa rin nagja-jogging kahit maulan ng panahon. Tingnan nyo guys. Ang dami pa rin nagja-jogging kahit maulan. Fights. Ayan, jogging tayo guys, lakad-lakad, pampaliit ng belly. Para lumiit yung tiyan natin na malaki na parang buntis. Tingnan nyo guys, ang liit na ng puso ko. O, diba? Jogging pa more.